Ikaw lang ang iisipin ko araw at gabi. Sa aking sinumbong ito, dadalawin ko kayo sa Hanyang.
Labis akong nangungulila sa'yo.
Nagagalit si Santino eh.
Psychiatrist Season 2. Simula October 16, 10:20 p.m.
Ito ang Bawal Tumawa Newscast. Ang bagong
Tanggal nila kagahapon yung basahan. Ay, kanina yung basahan na. Hindi, yung basahan na tanggal nila pero nakasarado yung pintuan. So gulat ako, yung nguso ni Megan nilulusot niya sa butas, sa sila nilulusot nila yung ulo nila sa butas. Eh, hindi kasya. Oh, wala si Megan eh.
Kaya kanina,
Megan!
40 p.m. Sa best weekend ever.
Mga tropa, matingay!
Oh, sige. Silip lang dyan. Tawagin niyo nanay niyo. Oh, sa nanay niyo. Oh, tawagin niyo nanay niyo. Bilis, pagbuksan niyo ng pintuan. Ano, natanggal na. <laughs> Tanggal na nila.
Sorry.
<laughs>
Kita-kits tayo dito sa
<laughs>
11:15 a.m.
Para sa lahat ng kapuso, sigurado matutuwa kayo.
Dahil ang GMA Affordabox, 799 pesos
Wala.